Isang batang artist po si Leah na ang kanyang mga likha ay nagiging makatotohanan. May isang araw, gumuhit siya ng isang halaman na may mabangong bulaklak. Kinabukasan, nakita niya na may natural na halaman na tumutubo sa gilid ng kanyang bahay, amoy na amoy ang halimuyak. Nagulat siya pero natuwa rin. Sinubukan niyang gumuhit muli, sa pagkakataong ito naman ay isang ibon na lumilipad sa asul na langit. Maya-maya, may nakita siyang ibon na kapareho ng kanyang ginuhit na lumlipad-lipad sa labas ng kanyang bintana. Tuwang-tuwa si Leah dahil natuklasan niya ang kanyang kakaibang kapangyarihan. Ngunit, napansin din niya na sa tuwing may ginuguhit siya ay may maliliit na bagay sa kanyang paligid na nawawala. Hindi niya alam kung bakit, pero nag-alala siya na baka may mas malaking mawala sa kanya. Isang araw, may malaking bagyo ang tumama sa kanilang bayan. Wasak-wasak ang mga bahay at marami ang nawalan ng tirahan. Sa gitna ng kaguluhan, naisipan ni Leah na tulungan ang kanyang komunidad. Gamit ang kanyang mahika, gumuhit siya ng malalakas na puno na kayang manindigan sa anumang bagyo. Sunod, gumuhit siya ng mga bahay na matibay at kumpleto sa lahat ng pangangailangan. Isang-isang nabuo ang kanyang mga likha at ang mga tao sa bayan ay namangha sa kanyang kapangyarihan. Ngunit, habang siya ay patuloy na tumutulong, napansin niyang unti-unting nawawala ang kanyang sariling pagkatao. Nahihirapan na siyang kilalanin ang sarili at unti-unting nawawalan siya ng emosyon. Sa huli, kinailangan niyang pumili kung ipagpapatuloy niya ba ang kanyang kapangyarihan o sisikapin niyang maibalik ang kanyang sarili.